Yan. <laughs> Maliwanag ba? Magandang araw mga kabayan. Ito na naman inyong kabayan. Uh, meron tayong uh, pupuntahan. First time. Kaya lang medyo masama ang panahon. Pero ganoon pa man, basta may lakad kami, rain or shine tuloy. <laughs> Samahan niyo kami. Uh, uh, unang pagkakataon na ito na magko-cross border tayo. <laughs> Let's go!
Hello! Oh, what's the Hello, kabayan! Pupunta kami sa Plattsburgh today.
Oh, wow.
In the U S.
Aba. Oo.
Uh, first U S na ano yan ng ni Kabayan. At saka ni Madam Kabayan.
Aray ko.
Ayan. <laughs>
Madam. Kaya nga.
Tama ako!
Tama ka?
Long time I didn't
Pahirapan.
Kaya. Yan, dyan tayo pupunta.
I want to, but ever since it broke that, that even if I I can't.
Oo.
Huh.
Ay, mga dala, umuulan pala. <laughs>
No cars today. Nice bed.
Ano daw?
Oo.
Ang sabi mo?
Nice.
Nice bed. Ano ba?
It's a purple bed.
Parang tulog pa, no?
Next time.
Sa
Hello mga kabayan. Dalawa lang kami dito sa backseat. Hindi kami ngayon driver. Ayun ang mga driver. Yan. Sa pila.
Tapos, passenger princess.
Yeah. <laughs>
Mga kabayan, first layover, magagas tapos.
Ano?
Layover.
Yes.
Ano tayo, aeroplano?
I mean, uh, <laughs> I mean, <laughs> first stop, eh, po, magagas lang kami tapos magti-Tim Hortons.
Yan.
Gas.
Ba, daldalera ka ngayon.
And Tim Hortons.
Crossing ahead.
Tim Hortons is far.
Sa right ka rin?
Opo.
Magagas, magagas muna tayo mga kabayan. Ito na sa akin, Ebs.
Ako na.
Ano ba yan?
May points ka ba dyan?
Yeah.
<clears throat> Let's go.
Saan ka ba dadaan? Doon ka na dumaan. Doon.
Ano ba yung dalawang to? Inuubo na silang dalawa. <laughs> Sakit ng tiyan ko. Ay!
Uy, good job, one sixty-four.
Pero ang laki ng palit ngayon, ha?
Mm-mm, forty-two, nasa forty-two dollars.
Kaya nga.
Punta ako kay Lalay. May pinsan ako. Babayad kasi yung Spotify namin nasa ano, sa Pinas. Siningil ko ng forty dollars yung change.
Hmm.
Sabi niya, eh mas malaki palit eh, forty-two. Pagkwenta niya, ay lugi pala ako pag forty-two, mas okay ka mag <laughs> Okay rin lang din na hindi ako nakagas sa Costco.
Pero nakong
The grill.
Yes!
Oh, malapit na silang magpantay, oh, dalawa.
Yeah, they uh, they asked a bunch of women. They say twenty twenty-four. Uh, they, a lot of women don't get enough.
Mag-Tim Horton muna tayo.
Team Hortons!
Ayan. Team. Saan ba yung entrance? Dini?
Ang dun.
Saan?
As usual, mga kabayan,
Hmm.
siyempre, hindi na ma...
Hindi nawawala yung Tim Horton.
Hindi mawala yung Tim Horton. Lagi na. Saan may ito banda? Malapit na ka sa boundary ng uh, U S.
Parang naihi ako.
Ay, Tim Horton tayo.
Ah.
What do you have?
Hello.
Oh, it's the same color with your clothes, ah.
Kampang. Hams. Oh, hams.
Ganyan po, maliit yung mukha. <laughs>
Alam mo to. At
Border po. Madami pong border po yun.
hindi, hindi na naman border eh.
Order na daw.
Nagmamadali siya.
Andito na.
Border na.
Oo.
Ayan.
Duty free
Hotel Saint
Malapit na tayo sa border.
na.
Saint Bernard.
Hanggang duty free lang pala. <laughs>
Duty free tax. Oh, may duty free na dito, oh. Oh, United States of America.
Nasaan?
Wala pa.
<laughs> Ah.
<laughs> Joke lang. Excited.
Pre. Wala pa naman.
Mamaya dadaan tayo ng ano,
Tas yun.
Uh,
custom.
what's it called?
Ibibigay kita.
Oh, no.
Ayan na, may mga flag, oh. Ari ko.
We.
Bakit walang malaking...
Ari. Ari, ari, ari.
Bakit walang malaking... Ayun, United States of America. Nakita ko na. Andito na kami sa America. Oh my God.
Wala daw.
U S A!
Wala daw United States.
Traffic!
It's not traffic. It's not really.
No, there is gonna have traffic.
You know? It's okay. It's just the border. Oh, we're here, guys.
Only easy.
Ito pala ang duty free, oh. Sa kanan.
Oh.
What is that?
Duty free.
What is a duty
Uh, mamimili ka doon kung
Shopping.
Oh.
shopping.
Shopping. But the only when you are uh, came from abroad or whatever.
Shopping without taxes.
Welcome to the United States of America.
Oh, thank you.
Aba!
Oh, we are here in the America. Nakarating ka na ng ka.
Oh, Quebec din to. Nasa unahan natin. Lahat naman yung Quebec eh.
Why do they have to like check the passport?
Aba, syempre, wala ka alis ka ng Canada eh.
Oh.
Ano naramdaman mo, ga? Nandito ka na sa Amerika, ga?
Naahoy.
Wala pa, wala pa.
Parehas din naman ng Canada. Parehas lang yun ng Batangas eh.
<laughs> Kaka.
U S A.
Cavite, Batangas lang yun eh.
Oo. Ako saan mo dun?
Oo nga.
Tumawid
U S A.
Huwag ka lang.
ka lang ng ano.
Marami raan silang kalukuhan. Hindi pumunta rin sa amin daw at ikaw eh.
Saanan?
Nagkakaiba lang nun ang tono ng salita.
Ay, nako.
Ay.
Ah, andyan pala sa taas yung passport. Yan.
Ito po ang passport. Kung kami palalagpasin o kami pauuwiin. Mag-isa. Kasi nga may problema yung truck, baka raw di sila.
Oh, gandang-ganda, oh.
Makulit yung puti na yun ah. Excited.
Dito na tayo sa border. Yan.
No.
Yung tunog talaga na na ano ako sa tunog. Tut, tut, tut.
Parang ganyan din yung tunog ng ano mo. Yeah, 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 yeah.
Hi, good morning.
Good morning.
Four. Four. Asia, maupo ka anak.
Asiya.
Wa, wa, wa. <laughs> Morning.
Yes.
Uh, we are uh, husband wife.
Husband and wife?
Ay, may pangalan na Plattsburgh. Adik sa'yo. Adik.
Sawa na sa aking mga kwento.
Mabubuo ang U S pag walang Dunkin' Donut.
Huh?
So, we're going to Dunkin' Donut today. Before we go home.
We're going to Dunkin' Donuts.
Sa haba na sinabi mo yun lang naintindihan.
Ano, meron ba, ano ba meron sa Dunkin' Donut?
Oh.
Donuts!
Latte chocolate.
Coffee.
Hmm.
I don't know what else.
Wala akong seatbelt pa ha.
Oh. But I still love Tim Horton. No one else.
You said you love Starbucks.
Yeah, Starbucks, the Frappuccino one. The matcha.
Faithful. Faithful kay Timmy.
Oo, hindi na kaya kami nagmamakdo. Puro lang kaming Timmy. Here, we are here at Dunkin' Donut.
After, let's go to Family Dollar or Taco Bell. Taco Bell?
Na.
No.
Makikakain ka uli? Wait lang, may sasakyan. Dunkin' Donut. Plattsburgh. Yan. Oh, <laughs> sorry. Thank you.
Anuhan mo. Kung saan.
Dito,
Ito siya.
Dunkin' Donut. Sa atin meron din Dunkin' Donut sa atin sa Pilipinas.
Walang Dunkin' Donut dito sa Montreal.
Atin meron sa Pilipinas. Oh. Sa uh, Montreal wala.
After I got extra cookie crumbs.
Kasi ah, ang laki.
Kasi daw yung jelly, equal ng jelly.
Wow.
Ang tamis? Malaki pa rin yung sa akin. Ano yung kay Aisha?
Same as yours.
Small?
Kami ni Kuya.